Yeah, good morning guys. Ang video presentation na ating ipapakita ngayon ay ang paano mag-change oil ng motor. Yan. Ang ating ano yan, si Roll Vin. <laughs>
Siyempre, una, hanapin lang natin yung plug. Yung ano, para pag mag-change tayo ng oil, ito. Kuha lang kayo ng lagayan. Yan. Tama na to kasi 1 liter lang yung ano nito eh. Capacity ng oil niya.
Saan yung plug?
Ito. Ito siya. Yan. Pag sa Yamaha XSR 155.
Ayun yung plug.
Ito, yan. Ito siya, yan. Ito siya bubuksan. So, bukas natin. Titinamsik kasi ito eh. O, malagyan yung camera mo pa ah. Yan. Ito na medyo kunin lang natin to. Ito yung ano niya. Filter. I mean yung ano, strainer. Mga ano lang to, mga ilang minuto lang. Hanggang sa maubos siya. Yan. Pag nakita nyo medyo ubos na, saka natin to bubuksan tong filter. Para mas mabilis siyang maano.
Ma-drain.
Ma-drain.
Ilang kilometers bago mag-change oil?
1,500.
1,500 kilometers.
Usually
Bali, change oil plus change ng filter.
minimum yun. Minimum. 1,500. Para sa mga motor. Yan, 1,500. Yan. Pag medyo natulo na siyang lahat, pwede nyo nang buksan tong filter. Pwede nyo rin isabay itong ano na to, ito, sa oil.
Yan.
Yan. Yan. Luluwagan nyo lang siya. Kasama rin to. Ang higpit yan. Yan. Okay. Kumbaga hayaan nyo lang siya maluwag muna. Luluwagan nyo lang, ganyan. Para magkaroon siya ng hangin.
Hangin.
Mas madaling lalabas yung ano niya, yung oil. Yan, luluwagan nyo lang siya. Yan. Okay na yan. Hintayin nyo lang mga ilang minutes para sure na nakalabas lahat ng oil. So, gagawin ko muna ito. Lilinisin ko lang itong ano, itong plug. Oil plug.
Ganun din to. Check nyo to lagi kung merong kasama siyang mga ano,
Dumi.
dumi. Mga minsan, yung sa engine niya, baka hindi nyo napapansin, may mga nababasag na pala paunti-unti dun sa loob. Minsan dito nyo na-check. Tayo mag-change oil ng sasakyan. So, nagagamitin natin. Yan. So, oil. So, yung ginagamit ko is 10W40. Yan. Pang ano to, manual. Meron din kasi nito yung mga pang automatic eh. So, pero ito yung gamit ko, pang manual. Tapos yung filter niya, ito. Yan, Yamaha, genuine.
Yan.
Fuel filter. Ayan, fuel filter, yan. Madali lang naman kabit to. Ayan. Nilugan natin kanina ito. Babaklasin lang natin to. Tapos lilinisin lang natin ng konti. So, may nakalimutan akong gawin ito. Ayan. Dapat naglalagay kayo ng oil dito bago niya siya buksan. Ayan. Kasi may tutulo dyan eh.
Lalagay ng basahan.
Ayan. So, dito yung part, ito yung mahaba. Tatandaan nyo lagi kung saan yung may mahaba. Ayan. Usually, nandito sa may pinakababa, lower right. Ayan. Ayan siya. Ito yung filter natin. Ito. Yung luma. So, lilinisin lang natin to. Ayan. Tapos, saka natin kakabit yung filter. Meron tayo. Ito malinis ito. Dalawa siguro. Sure nyo lang na wala siyang ano, yung mga tela, yung mga ang tawag dito, para mga balahibo, mga ganon. Para siguradong malinis yung itong ano niya, lagayan ng filter. Lilinisin nyo lang, tatanggalin nyo lang yung mga tira-tirang ano dyan. Yan. Ayan.
Ayan. I-sure nyo lang na dapat wala nang oil na matitira dito sa loob. Kailangan malinis na malinis siya. Tsaka, check nyo rin kung yung mga balahibo ng tela, yan, baka may mga naiwan. Ayan, no? Ayan. So, ito, medyo malinis na. Nasa nyo lang ng konti. Ayan. Tapos, saka natin ikakabit yung oil filter. Yan. Ayan. Titignan ko lang kung merong mga konting dumi pa sa loob, mga ganyan. So, pag may nakita kayo, konting punas. Tapos ito, itong lagayan, kailangan ensure nyo rin na malinis bago nyo ikabit. Okay, yan. Mga punas-punas lang siguro. Yan, kabit na. Tanggalin nyo lang yung mga dating oil. So, hindi naman kayo magkakabaliktad dito eh, kasi isa lang din yung butas nito. So, dito nyo siya ikakabit. Yan. Yan. So, pag nakabit nyo na, ganyan, babalik nyo lang siya dito. Sure nyo lang na medyo walang konting dumi or ano, na sumama. Tapos, ibabalik nyo lang dito. Yan. Okay. Yan. Saka natin babalik itong mga screw. Try natin itong mahaba. Ayan, oh, okay. Uy! Ang gulog. Kaya lang, meron tayong extra dito. Ayan, babalik lang natin to. So, mas maganda kung hindi nyo hihigpitan yung isa. Kumbaga sabay-sabay nyo siyang hihigpitan para
Rotational.
pantay yung pagkakaano niya.
Rotational 50%, 75%, 100% para equal yung tightening doon sa body.
Yan.
Yan, naikabit na yung oil filter. Yung
Ayan, so pag magkakabit ka nito, kailangan, baka mapabaliktad niya eh.
strainer.
Kailangan nakatayo siya yan. Sa ibabaw to.
Yan, sa ibabaw.
Saka niya siya kakabit. Teka, pupunasan ko konti. Ayan.
Yan, pagkatapos pupunasan para pag naglagay ng oil, makikita kung may tagas.
Siyempre, punas muna lahat dito. Yung mga natapon na oil. Ayan, ready ko lang ito. Dulas na kamay ko. Okay. Tapos, nabubuksan ko lang ito. Filter. Ito ang oil na.
Oil stick.
Linisin ko lang. Sure ko lang na wala. Okay. Medyo malinis to. Baliktad yata naman. Yan, okay na. Tapos, siya. Tatakpan nyo na lang ulit ito. Punasan nyo na lang ulit to. Okay na. Pag okay na siya, yan. Saka nyo, sasarado nyo na lang. And, yan lang. Tapos na. Punas-punas na lang konti para pag i-start natin, check natin kung may mga tagas. Mas madaling ma-check kung may maluwag dun sa mga kinabit natin. Balik nyo lang.
Yan. Tapos yung pinaggamitan na oil, ilalagay naman doon sa dito may lagay.
Diyan. Tapos dadalhin siya dun sa may gasoline station. Tinatanggap nila yan for disposal. Huwag nyo itatapon yan sa ano kasi environmental lang yun. Sige pa kuya, ubusin mo yun. Sige.
Wala na ito eh.
Hindi, marami pa. Sagarin mo.
Okay. Okay.
Yan, ang disposal niyan. Bibigay mo sa gasoline station for proper disposal.
So, patatakbuhin lang natin siya ng mga few minutes para mag-rotate yung ano, oil dun sa engine. Ayan. Ayan. Mga ilang minutes lang. Tapos checkin lang natin kung may tulo ulit. Kung may mga tagas.
Yan. Pagkatapos patakbuhin, checkin kung walang tagas.
Saan pa?
Ayan, sige. Ingat.
Alright. Yan pa.